Mula ng isang linggo, babasa yung paninda ko. Hindi natin maibibinta.
Mm.
Sayang din yung puhunan. At tayo, anis tayo.
Mm.
Tumubo tayo ng limang piso, sampung piso, okay na.
Mm.
At least sa marangal na hanap buhay.
Tama tayo. Pwede ba itong payong na lang ibayad ko sa chicharon?
<laughs>
Wow! Hangin guys! Hangin!
Ay, alam.
Maraming salamat nga pala no, kay Ma'am Daisy.
Lubos-lubos po ako nagpapasalamat. Madagdag pang puhunan. Maraming maraming salamat, Ma'am D C.
Iba pa yung paano naman yung kitaan ngayon? Ayan.
Mahina lang din, kaya rolling-rolling lang. Yung balikwasan nga eh, kang sabing binibiling-biling lang kung sa kuwan Tagalog, yung pinapaikot-ikot lang.
Mm, pero at least kumikita tayo.
Ah, at least yung puhunan, bumabalik at saka yung kumita ka ng limandaan, kamo, hindi, hindi na masama.
Mm.
Eh, lalo't na bagyo.
Mm.
Mula ng isang linggo, wala rin tinda.
Mm.
Babasa yung paninda ko. Hindi natin maibibinta.
Mm.
Sayang din yung puhunan.
So pag, pag ganun tayo na nababasa yan, hindi mo na talaga nabibinta yan.
Masilan yan. Mabibinta mo, eh, makunat. Eh, baka sabihin naman ng mga customer ko, nanluloko yata si tatay.
Mm. Oo, oo, tama nga naman no.
Kaya mahirap naman yung ah, tayo, anis tayo.
Mm.
Tumubo tayo ng limang piso, sampung piso, okay na.
Mm.
At least sa marangal na hanap buhay.
Tama tayo.
At least natulungan mo, nairaos mo yung pamilya ko.
Mm.
Kaya kahit ganun to sabing marangal na hanap buhay na vendors lang kung tawagin.
Hanap buhay. Okay, sabihin vendors lang tayo kasi eh, marangal na trabaho yan.
Ah, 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 sa ngayon, yung magkontraksyon ka, lalong hirap.
Mm, tama nga naman tayo. No? At least dito tayo, hawak mo yung oras mo.
Yung edad. Ito, mahawak ko ang oras ko at sarili. Ay, pag sa kontraksyon, may amo ka ba?
Mm.
Ito naman, eh, kahit apat na balot na ganito, magaan.
So, dalawang balot na lang natira, apat na balot kanina yan.
Tatlo lang.
Ah, tatlo lang. So, napaubos mo na yung isa.
Oh.
Okay.
Kaya hari nawa, eh, yung nung makabili na naman bukas.
Paubos yan ngayon. Mm.
<laughs>
<laughs> Sige tay. Uulan na naman, no? Makulimlim na. O, sakto. May bagong payong na si Tatay.
Eh, thank you.
<laughs> Edward, yan. Sige tay, ingat ka tay. God bless tay.
Ah, sige, bye.
Okay po, bye-bye.
Salamat ha.
Opo.
Bye.